Administrator Guillen, sir, magandang magandang umaga po. Welcome po to DZME. This is Ed Sarto with Cong Butch Pichay and Cong Benny Abante.
Sir, magandang umaga po. Magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig po.
Kumusta po kayo? Pasensya na, medyo naghintay ho kayo sa linya ng komunikasyon natin.
No worries po. Wala akong problema, sir.
Aha. Anyway, tama ba na ang sabi mo po ay by 2028 ay sufficient na ang supply ng bigas natin sa Pilipinas?
Tama po. Sinabi ko po yun. Kasi, tingnan niyo, sir, ha, bakit ko naman hindi sasabihin? Kung pag-aralan mo ang ating yearly rice importation ay nasa 3 million metric tons, di ba?
3.8 million metric tons.
3.8 million po. So kung i-round off mo lamang po yan, eh, mga kailangan natin dyan, mga equivalent to mga around 5 million metric tons of palay. Ano po? So assuming na ang yield natin ay mga 5 tons na lang, ano po, eh, mga additional na tayo, mga almost 500,000 hectares yan. So kami naman po sa NIA, meron na kaming ano eh, meron kaming mga for restoration na almost 300,000 hectares. So, it meaning, ang kailangan lamang namin na new is nasa 200,000 hectares. Ano po? Yun yung isang paraan natin. Ang needed fund lamang po niyan at 1 million per hectare is mga 200 billion lamang po eh. So, tama po
Administrator.
Yes, sir.
Administrator, Congressman Abante, salamat po.
Yes, Cong.
Salamat at nasabi mo yan. Alam ko na nasabi mo yan sapagkat paggagalingan ng NIA yung paggawa pa ng maraming irrigation canals. Tama po ba ako?
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Yan. Oo.
Tama po, sir. <laughs> So,
Okay. Let's go to figures.
Kaya ipapaliwanag kasi alam niyo po, hindi ako, yung figures lang kaya kong ipaliwanag, sir. Ano?
Hindi, hindi, hindi.
So kung meron kaming budget, eh ngayon po, ang budget namin ngayon is nasa 70 billion. Ano? Eh, Mga 70 billion.
70 billion.
Opo, kung doon sa 200 billion na pangangailangan namin, siguro, mga, kaya nga sabi ko, kayang abutin sa 4 na taon. Tapos yan. Eh. Tapos, ito pa po, binilinan pa ng ating Pangulo ang DPWH na tumulong. Sabi ng ating Pangulo, eh, paradigm shift tayo. Sabi niya, water management tayo instead na basta flood control na lang. Eh, isipin po ninyo, 280 billion yata last year ang pondo ng highway sa flood control. Eh, 200 billion <laughs> lang yung kailangan natin dito. Kung ang highways ay mag-contribute sa amin, talagang mas madali pa pong ma-attain natin yung additional po na 200,000 hectares. Ano po? Pero meron pa po kaming ibang paraan dyan, sir, para ma-attain natin yan nang hindi na natin hintayin itong additional hectareage natin. At ito po ang aming ginagawa ngayon. Kasi kinukwenta po namin kung yung aming kahit 1.3 million hectares na lang, yung aming firmed up service area, eh kung ma-increase lang namin from 4 tons to 6 tons yung aming yield. Eh kasi umaabot pa ho yung mga farmers namin ng iba ng 8 tons, yung iba 10 tons pa eh. So hindi naman po imposibleng i-target namin yung 6 tons. Eh itong 2 tonelada po na ito na increase, mga ano na po ito, 5.2 million hectares per year. Di ho ba? Sobra-sobra na doon sa target natin. So yun po yung isang paraan din natin. Eh, ang totoo po niyan, pinag-aaralan po namin kung paano namin gawin. Kasi sabi ko, bakit tayo nakikisabay sa cropping area natin sa sahod ulan? Eh meron tayong irigasyon. Bakit hindi natin ilagay yung ating rice production dito sa dry season? Kasi pag dry season po, totoo namang times 2 ang yield ng mga in hybrid rice eh. Instead na 4 tons, nagiging 8 tons yan. Easy po yung 8 tons eh. Eh, what if kaya namin mag-irrigate, ano? Magsimula ng cropping season ng October halimbawa, October, November, December, January, February, ani na. Simula ulit ng March, April, May, June, July, ani ulit. Nasa dry season po yan eh. Mataas ang yield, wala pang bagyo. Eh di saka ka magtanim ulit ng ano, ng mga pangtag-ulan, bahala na kung mabagyo, di ba? At least safe na ho tayo. Yun po yung mga plano namin. Kaya mga sir, hindi naman po rocket science ang rice sufficiency. Palagay ko common sense lamang po yan at simple math.
Alam mo, naintindihan kita, naintindihan kita. Ang problema sa Department of Agriculture, sinasabi nila na hindi raw ma-achieve yung rice sufficiency in 2028. Ito ay galing sa Department of Agriculture. So medyo hindi kayo nagkakasundo sa mga projections.
Kong?
Yeah.
Ay, sorry po. Sige po.
Go ahead, go ahead.
Sir, kung ang amin kasi sa NIA, kung titignan mo sir, ang agrikultura dapat ang pinag-uusapan diyan lupa, tubig at tao eh. Eh sa amin po sa NIA, alam namin kung ilan yung kaya namin sakahin, sir eh. Alam namin yung ini-irrigate namin. Tsaka precise yung aming data. May tao po kami kasi may institutional development officer kami, tsaka may irrigators association po kami. You know? At yung tubig, eh sa kami nga nagre-release ng tubig eh. Sir, ito po ha. Kung sana yung ating RCEF, ano po. At ito naman po ang ginagawa namin ni Sec Kiko ngayon, pinagtutulungan po namin, ay yung input sa ating mga farmers ay maibigay sa amin sa NIA bago kami mag-release ng tubig, maibigay sa mga farmers natin. Hindi ho malayong mapataas natin ang yield natin, sir. Ang problema kasi dati, Yung disconnect ng distribution sa aktual na pangangailangan ng mga farmers natin. And noong panahon nung si President BBM po ang nandyan na secretary, inaayos na po natin ito eh. More than 50% na po yung naipaparating natin na input sa ating mga farmers sa tamang oras po.
On time.
Okay, that is very optimistic actually, no. When I was still in Congress, that was in one of the budget hearing at the time, ang Secretary of Agriculture was Agriculture Piñol. I asked him, how many million hectares are irrigated in the Philippines? He said 1.2 million. I think 6 years from now, from that time, 1.2 million pa rin. Ano ba nangyayari? Bakit napakabagal ng NIA?
Kung ang problema ko kasi natin noon ay maliit talaga yung pondo ng NIA po. <coughs> Dati, last year ay nasa pinakamataas nilang fund is 40 billion po. Pero isipin po natin, yun pong 40 billion na yan, hindi naman po lahat para sa construction kasi sagot pa ho namin yung operation and maintenance, yung rehabilitation.
Rehabilitation. Plus
At saka kung hindi nyo naman po binibigyan ang NIA ng QRF, yung para sa ano, so ang nangyayari, yung mga pondo niya napupunta lang sa repair. Hindi pa nga ho restoration, sa repair. Buti ka sana kung restoration at may additional area eh. So pinag-aaralan ko po yung nakaraan na budget po ng NIA para ho madiskartehan natin ng maganda.
Totoo yan.
Eh,
Alam mo, Administrator, noon pa sinasabi ko, bakit ang laki ng pondo natin sa DPWH, 890 billion, eh bakit sa agriculture maliit? Eh, ang problema nating malaki ngayon is self-sufficiency and of course, yung Food inflation.
Food inflation.
Eh dapat, if you are going to ask me, lalagyan ko yung NIA ng 200 billion para ma-fast track kasi we have 3 million irrigable land in the Philippines. Eh, i-compare mo ang Pilipinas sa Vietnam. Ang Vietnam, more than 3 million ang irrigated land nila. Tayo, 1.2. And we are the biggest rice eater actually in the world. Eh, dapat malaki talaga yung pondo. So, magkano bang binigay na pondo sa iyo ngayon?
70 raw, sir. 70.
70, sir. Halos dinoble ng ating Pangulo.
Nako,
Tsaka Malaking bagay po ito eh.
wala. Kulang yan, kulang yan. I would recommend na next year, mga 1.150 to 200 billion. Kasi magkanong cost to irrigate 1 hectare?
1 million, 1 million po ang average cost po.
Per hectare?
1 million per hectare.
1 million per hectare. Ngayon, isang problema niyan na, Administrator, para sa iyong kaalaman, yung mga program of work ng NIA, walang halos lumalaban ng mga contractors kasi mababa.
So anong nangyayari? Ina-abandon ng contractors, tinitake over ng mga tauhan nyo. So sila ang kumikita ngayon dyan, yung mga tauhan nyo. Dahil ginagamit yung pera ng NIA. So pag-aralan mo mabuti yan because I am really supporting the administration of NIA at ako'y naniniwala maganda yung ano mo, maganda yung paliwanag mo at kailangan masuportahan talaga yan.
Tama po kayo, Kong. Kaya naman po dito sa NIA ngayon, pinabago ko po lahat yung program of works at sabi ko hindi naman masamang mangopya eh. Kung ano, kinopya lang po namin yung program of works ng DPWH, in-improve pa po namin. Kaya at par with DPWH na po yung aming program of work ngayon, Kong. So we hope mas marami kaming ma-attract ng mga contractors ngayon.
May magandang programa ko na ibibigay sa iyo. This is something that is not being done yet. So, magtawagan tayo because, ang NIA is delivery of water to the farmland. And there is one way of delivering water to the farmland. Mag-usap tayo and you will save a lot and you will fast track the implementation of irrigating 3 million hectares of land.
Yes, sir. Tama po kayo. Sige, sir. Thank you po.
I'll get your number later on and then we'll talk about it.
Sa ngayon ba, sir, ilan na ho talaga yung irrigable land natin?
Well, ayon po doon sa, eto pa, yung National Irrigation Master Plan ng NIA is based on sa 3% na slope. So halos kapatagan <laughs> lang yung, doon po sa aming data, 3 million po yung nasa NIMP namin.
3 million yung nasa data po ninyo.
3 million, opo.
Oho.
Eh, ang na-irrigate na po ng NIA plus yung ibang private na ibang sangay ng gobyerno, nasa 2 million. Ano po. So, meron pang around 1 million doon sa 3%. Pero ang ginawa ko po, kasi nakita ko kaagad yung diferensya noon eh. Nagpagawa po ako ng Regional Irrigation Master Plan at kinonsider po namin na up to 30% na yung slope, pati yung mga pang-upland. Kasi sabi ko, national irrigation tayo, hindi naman tayo national rice irrigation. Kasi yung 3% pang rice yan eh.
Aha.
So, ngayon po, talagang malaki pa. <laughs> Eh, sinasabi nila, nasa 60% na daw yung aming na-irrigate. Pero kung isasama mo yung mga nasa upland, sa ano, wala, baka wala pang 10-20% eh.
Nako.
So, ang gusto pa naman ng ating Pangulo ay pababain ang... Sir.
Go ahead, Cong.
Ibig sabihin, Administrator, that even the sugar land and the corn fields will be irrigated.
Benny.
Dapat, dapat.
Yeah, tama po yan.
Ano?
Basta yung NIMP namin ay based po doon sa slope na yun, yung 3%, yung mga kapatagan, yun po yung pinag-aralan nila. Pero di ba ang data ng PSA, yung more than 60, nasa 60% ng mahirap nasa agriculture sector, eh paano naman yung mga magsasaka natin na nandun sa mga upland communities, yung mga ano, di ba?
Upland.
So, again, game changer po yung binigay na additional budget ng Congress sa amin ngayon kasi intended po yun sa solar pump irrigation with drip irrigation and fertigation. Talaga pong ito yung mga na-survey po namin, nakuha namin data outside of the 3% slope. So, tinatarget lamang po natin dito, sir, yung mga magsasaka natin na nasa upland communities kasi sinasabi sa PSA na sila itong mga mahihirap eh. So, para matugunan din yung programa ng ating Pangulo na mapababa ang poverty incidence. At the same time po, makatulungan natin yung mga nagpo-produce ng mga high-value crops natin.
Binabanggit niyo, Sir Administrator, kanina po, no, na mas magiging halos madodoble ang yields pagka sa panahon ng tag-init magtatanim ang ating mga magsasaka. Oh, kaya ho bang i-supply?
Totoo po yan, sir.
Kaya ho bang i-supply naman ng supplyan ng tubig pagka panahon po ng tag-init?
Yun nga po, sir. May mga areas po kami na kaya talaga. Like for example, sa Magat. Yung Magat area, pag nagtanim kami halimbawa ng ano dyan, tag-ulan po doon eh. Pagka ganun mga, yung October, November, tag-ulan po yan eh. So, mapupuno pa rin niya yung kanyang ano, yung kanyang, yung Magat Dam.
Magat na.
May ulan pa naman po ng December ba? Bakit kami, ang tanong ko lagi sa aking mga regional director, bakit tayo sumasabay sa sahod ulan? Eh yung sahod ulan, tatama yung isang cropping sa bagyuhan eh. Kaya nga tayo nag-irrigate para meron tayong tubig. Eh di irrigate mo yung kaya mong patubigan during that time at yung iba di magtanim ka sa tag-ulan. Ganun lamang po kasimple yan, sir. So magbabaguhin po namin yung aming cropping calendar.
Administrator, sinabi mo 2 million hectares na yung irrigated.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Kung 2 million hectares ang irrigated, i-multiply mo yan ng 5,000 kilos per hectare. So you will have around 10 billion kilos of palay.
Yes.
E di dapat self-sufficient na tayo by this time.
Sir, kasi ang kailangan natin is kung 15, ang need kasi natin na rice, sir, is nasa 15 million, ano eh, 15 million metric tons eh.
Metric tons.
Ang kailangan natin kainin. Plus yung 2 million na,
No, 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 no. Ang kailangan natin, we are producing around 20 billion, 20 million metric tons. 20 million metric tons.
sir, palay po kasi ang computation niyo, sir, eh.
Tapos,
Dapat sa rice.
hindi nga, ito sa palay nga, kung assuming
Yes, sir.
10 billion kilos, kasi pinag-usapan naman metric tons. So, sabihin na natin na 10 million metric tons ang
O palay. O palay.
palay. O, times 60% yan.
Yes, sir.
Times point 60%, no?
Times 2.
That's around 6 million tons
Of rice na ito.
of rice, 6 million tons.
Rice. Aha.
I think yung consumption natin, oh, hindi pa nga self-sufficient. Kasi ang consumption natin is around, I think, ilan ba ang consumption natin?
15 daw eh. 15 daw, sir eh.
15 million metric tons, sir, plus meron tayong reserve na mga 2 million metric tons for 2 months.
15 million.
Okay. Pero kung yung estimate ko lang naman, single cropping. Kung two croppings yon, eh, aabot
Yes.
12 na.
tayo ng 20. Oh, 12.
Kaya,
12 million na metric tons.
12 million metric tons. Eh, yung iba, pwede pang three croppings eh. Di ba?
yeah. Tama po kayo, sir. Pero gaya ng sinasabi ko, sir, kaya gaya ko sa NIA, meron kaming for restoration, di ho ba? Hindi naman yung 1.5 million na na-irrigate namin ay buo yun. Meron kami mga 200,000 hectares na for restoration. Ganun po yun, sir. So, yung ibang...
Mag-inventory ka kung ilan talaga yung functional irrigated land at saka yung non-functional.
Yes, sir.
Para unahin na lang yung non-functional kasi mabilis na yon kaysa magbukas tayo ng mga bagong irrigation.
Yeah.
Unahin na lang yan. And then, ako lang, oh, I would recommend na kung ako magtatanim ng rice, drip irrigation lang. Because rice is not an aquatic plant eh. Tama si
Administrator.
administrator na huwag kayong sumabay sa ulan. Eh, dito kayo magtanim during the summer season para mas maganda ang tubo ng palay. Kasi ako, naniniwala ako that rice is not an aquatic plant. So makikita mo kasi nakalubog yung palay sa tubig. Kaya makikita mo naninilaw yung dahon, hindi dark green. Dapat kasi yan intermittent yung pagbibigay ng tubig. After 2 weeks na nag-replant ka, tanggalan mo ng tubig.
Tama ka dyan.
Ang farmers ayaw tanggalan ng tubig kasi tutubo raw yung mga damo.
Tama. Damo.
Ibig sabihin,
Tama ka dyan, Kong. Kaya alam niyo po ngayon, Kong, ang
go, go.
Administrator, nawala. Ha? Humina.
Nawala, nawala.
Nasa Viber. Oo, nasa Viber kasi si Administrator Guillen eh.
Alam mo, ngayon lang ako nakarinig ng administrator na nakakaintindi. Kaya gusto kong
Mukhang tama, sir, yung napili ng Pangulo. Ha? Mukha, ha? Mukha.
mukhang natsambahan.
<laughs> Ako rin eh. Medyo ha?
Tama, tama.
Medyo ano rin eh, ha?
Tama. Oo, tama, tama.
Connect ulit. Okay na ulit?
Oh, yeah, okay na.
Administrator, sorry sir, nawala po tayo kanina. Go ahead, sir.
Okay.
Hello, sir?
Hello, Administrator.
Tawagan ko
Ayan na, ayan na, ayan.
Okay na po, okay na po.
medyo mahina ang signal.
Okay na. Okay na, okay na.
Okay na po. Clear na po tayo.
Okay na. So, okay na.
Okay po.
Hello, sir.
Yeah.
Sige, sir. Sige, sir.
So, ako yung naniniwala that rice is not an aquatic plant. So, ako, kung mamaya mag-uusap tayo, I think we have to introduce the drip irrigation.
Yes, sir.
Kasi na-test ko na yan and I have developed a fertilizer that will double the yield. Tama ho kayo, ma-increase lang yan ng 6,000 per hectare, ang laking bagay na.
Yes, sir.
Eh, itong akin, baka pwedeng yung na-develop ko na fertilizer, baka pwedeng doble pa nga if it is properly farmed, no?
Yes, sir.
So, yan nga ang sinasabi ko. Minsan, sinasayang natin yung tubig dahil parating nakalubog yung palay. Eh, hindi naman dapat.
Tama po kayo po.
Kailangan,
Kaya nga ngayon sa NIA, meron kami tinatawag na alternate wetting and drying technique po para ho hindi nakalubog lagi. Kasi pag nakalubog, hindi makapasok ang ano eh, hindi ho makapasok ang kwan, ang nitrogen. Wala akong nitrogen.
yan.
Kaya po AWD po kami ngayon.
Pareho kami ng ano. That's why the fertilizer that I developed, hindi ko nilagyan ng urea. Organic ito because 78% of the atmosphere is nitrogen. And pag tinaas mo yung pH ng lupa, mag-grow yung microorganism. And once microorganism is there, at tinanggal mo yung tubig and then i-cultivate mo ng konti yon, papasok ngayon yung oxygen and the microorganism, yun yung receiver ng nitrogen at tinatransfer yon sa ating tanim.
Oxygen.
Yes, sir.
Mukhang magkakaintindihan kayo ni Administrator.
Sige. So, tawagan ko po kayo mamaya. Mag-usap tayo. Maganda yung sinasabi ninyo, ha?
Oh, okay.
Para mas pera.
Usap tayo. Ito dapat ang Department of Agriculture eh.
Yeah. Salamat po, sir.
<laughs> Aha.
Thank you po.
Anyway, Administrator,
<laughs> Thank you po.
maraming salamat sa ano ah.
Thank you po.
Well, inaasahan namin na talagang nasa tamang direction po ngayon ang NIA kasi yung problema natin ngayon sa kakulangan po ng supply ng at least ng bigas ay mukhang dala lang ng mga maling pulisiya,
Yes.
Hindi, maling teknolohiya.
teknolohiya.
Ako, I would agree with Administrator Guillen na even before 2028, ma-achieve natin yan.
Oh.
Mag-uusap kami mamaya.
Aha.
Administrator.
Salamat po, sir. Thank you po.
Aha.
Thank you po. Thank you.
Si Cong Benny, sir.
Magandang umaga po.
Administrator.
Bye po.
Last, si Cong Benny. Go ahead, sir.
Thank you.
Well done, no? Keep up the good work. Ang galing mo.
Administrator?
Ah, nawala na.
Nawala na. Ay, nawala na, nawala na, nawala na.
Wala na.
Okay.
Nawala.
Okay, maraming salamat.
Pero kahit nawala sa komunikasyon, hindi mawawala na totoo yung sinasabi niya. Kung bigyan ng tamang suporta, kayang-kaya yung 2028 maging self-sufficient at bababa yung presyo ng bigas.
Medyo nakumbinsi ako, sir, sa mga ilang paliwanag niya, ha, na talagang kaya nga, ha?
Bakit agriculturist ka na ba ngayon at nakumbinsi ka?
Mukhang, hindi, sir, sa paliwanag lang. Sa paliwanag lang, ha?
Parang sinasabi mo, parang naintindihan mo.
Aba, eh, pag hindi ko naintindihan yan, eh, ang tagal na natin, sir, nag-uusap dito. Pinag-uusapan natin yan, eh.
<laughs>
<laughs> Yung mga nitrogen na yan, eh, mga pH na yan, eh. Ay, nako talaga, oo. Salamat po, ha, kay Administrator Eddie Guillen ng National Irrigation Administration.